Naman ilapit sa barangay dahil ang barangay ay merong Barangay Drug Rehabilitation Program. Milyong-milyong kabataan at libo-libong pamilya ang nagsuko ng kanilang mga anak at nagkaroon sumailalim ng sa rehabilitation program. Pero yung anak naman nila ay talaga namang pumatay, nagnakaw, nag-rape. Ngayon, sumasabi nila na biktima ang anak nila ng war of drug. Ang hirap po sa sitwasyon ngayon, kung sino ang nagpapatupad ng batas, honest to goodness na nagpapatupad ng batas, siya ang sinisingil. Anong klaseng meron tayong sistema ngayon? Sa ating kapulisan na nandito, Boss, Colonel, pare, kami sumusunod, bawal doon. Pero bakit may mga makakaliwa na nandun? Dahil kami, taga Quezon City, sumusunod. Kaibigan po natin, mga pakiusap ko po, kaibigan po natin ang ating pong kapulisan. Ah, kaibigan po natin yan, ang ating kapulisan. Tumaya po sa atin po yan. Tumaya po sa atin. Intindihin na lang po natin, meron pong order po yan.
Maraming salamat po sa ating mga kapulisan.
Kaibigan po natin, ulitin ko po, kapartner po namin yan. Kung wala yung ating kapulisan ngayon, yung sistema ay katahimikan ngayon sa lugar natin, hindi rin natin makakamtan yan. Kaya pakiusap ko po sa inyo.
Mga kapulisan, saludo po kami.
Oh. Pakiusap ko po sa inyo, ulitin ko ho, no? Tayo ho ay nandito para suportahan si Tatay Digong.
Tama!
Wala tayong usapin sa politika, yung usapin sa politika, pagdating na ng kampanyahan yan. Tayo, taga Quezon City, nakinabang tayo kay Tatay Digong. Obligasyon natin kung sino ang nagmahal sa atin, mamahalin din natin. At wala tayong iwanan sa taong nagbigay ng pagmamahal sa lungsod Quezon.
Walang iwanan! Walang iwanan!
Walang iwanan! Walang iwanan! Walang iwanan! Yan. Yan po.
Ang kayang ipangako ng mga ordinaryong Pilipino. Na ang ordinaryong Pilipino, ang pangarap lang magkaroon ng katahimikan at kinabukasan ang kanyang mga anak. Kaya ulitin po natin, nandito tayo ngayon dahil kay Tatay Digong. Biglaan lang po ito dahil sabi nila cancel. Pero binago, gabi na nagsabi tuloy na. Siguro nakapag-strategy meeting na sila. Pero dahil kilala natin si Tatay Digong, nagsasalita mula sa puso, ang katotohanan hindi magugupo ng ilang mga bayaran nating halal. Ha? Nakakalungkot dahil ang taong inaasahan nating maglingkod ay tinalikuran ang kanilang sinumpaang tungkulin. Kaya sana po mamulat na tayo sa mga nakikita natin ngayon. At uulitin ko, sa ating konstitusyon, mas makapangyarihan ang taong bayan. Sana huwag nating pababayaan ang Tatay Digong natin. Ibabalik ko po ulit kay ano, T V.
Sinisikap, naririnig po kayo ni Pangulong Duterte dahil napakarami nating kaibigang vloggers na live po tayo kinocover ngayon. At uh, hindi po namin pinapangako ni Tatay Rannie, pero kung papayagan po ng seguridad, ng security detail ni Pangulong Duterte, baka po huminto lang siya dito para mag-hi sa inyong lahat. At wala pong pangako, uh, he's on his way na maka-attend ng hearing. Kung papayagan po ng kanyang security detail, baka sakaling na uh, pagka malapit na ho, sasabihan ko kayo, with the permission of Konsehal Tatay Rannie, labas po tayo rito para makapagkaway tayo kay Pangulong Duterte. At kung kaya yung mga sinabi ni Konsehal Rani, tayo ng mga taga Quezon City, may disiplina. Kaya yung mga hindi taga Quezon City, naroon, nagrarally sa labas ng gate ng Batasan.
At kayo naman, eh hindi naman po din akin ang mga taga Quezon City, kaya kung ano ibigay ang pahintulot at espasyo, tumatalima tayo. At sususugan ko lang din yung sinabi ni Konsehal Bani. Alam mo ninyo, tanggalin natin yung pagiging ipokrito. Lahat po tayo dito, lahat ng Pilipino, ay may sariling war on drugs. At ang sariling personal na war on drugs natin ay ginagawa natin araw-araw sa ating pamilya. Ang mga magulang na naririto katulad ko, binabantayan natin ang ating mga anak, ang kanilang behavior, ang kanilang pag-uugali. Tinitingnan natin kung may pagbabago dahil ayaw natin sila mabarkada sa mga adik. Tayong lahat ng naririto, pag kumukuha tayo ng kasambahay, o kung tayo nag-a-apply ng trabaho, hindi ba tayo ay subject din sa war on drugs? Sa paanong pamamaraan? Yung mga nag-a-apply ng trabaho ay hinihingian ng drug test. Tama po yun. War on drugs po yun. Bakit? Ayaw ng mga empleyado na makapasok sa isang empleyo na ang namumuno ay isang drug addict. Ayaw din ng isang business owner na ang kanyang mga empleyado ay sangkot sa ipinagbabawal na droga. Hindi po ba personal war on drugs may tatawag dyan? Yung mga naghahanap ng kasambahay, hindi po tayo papayag na kumuha ng kasambahay na adik. Hindi po ba war on drugs din yan? Sapagkat sinisiguro natin na walang papasok sa ating tahanan, walang makakasalimuha ang ating pamilya at mga anak na adik. Eh bakit?